Congressman Dan Fernandez. Congressman Abante, you're recognized.
Thank you, uh, Mister Chair. Uh, ito po kay Miss uh, Cassie Ong. Uh, paano po kayo nakalabas ng Pilipinas?
Sa Manila po, airport.
Uh, sa airport. Hindi niyo hindi niyo kasabay si Alice, si Sheila Guo.
Hindi po.
Saan kayo nagkita?
Ah, sa Malaysia po.
Ah, sa Malaysia na. Oo.
Yes po.
Okay. Nagpunta kayo sa Bali, Indonesia?
Maybe hindi po ako.
Opo, nagpunta ho kayo sa, sa Bali, Indonesia ni Sheila Guo? Ay, hindi ho?
Batam, Indonesia.
Alice? Batak, Indonesia.
Batam, yes.
Ah, Batam, Indonesia. Napunta kayo ng Singapore.
Opo.
Sinong kasama niyo sa Singapore?
Ah, si Wesley Guo, Alice Guo, and Sheila Guo.
Paano niyo po nakilala ang mga Guo?
Boyfriend ko po si Wesley Guo.
Ah, boyfriend niyo si Wesley Guo. Oo.
Yes po.
Therefore, uh, malapit ka kay Alice Guo.
Hindi po.
Ay, hindi ka malapit, pero kilala mo siya.
Ah, kakilala, syempre. Boyf- Sister po siya ng ni Wesley Guo.
Kilala mo siya at, uh, at business partner mo si Alice Guo.
No.
Ay, hindi. Pero pareho kayong na mayroong POGO Hub, di ba?
Hindi po.
Wala kang POGO Hub.
Ah, yung business po namin is nag-rent lang para sa mga
Ano po yung business niyo?
building, real estate lang po.
Real estate lang.
Yes po.
So, hindi hindi POGO.
I'm not related to any POGO po.
Ah, hindi kayo. Pero magkaibigan kayo ni Alice Guo.
Kakilala po.
Ah, kilala. Hindi. Kasama mo siya, di ba?
Yes po, dahil kay Wesley Guo.
Kasama mo Singapore, di ba?
Sorry?
Sinong, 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 kanino kayo, ah, kanino kayo nakipagkita sa Singapore? Kay Chiang Mai?
Ah.
Chiang Mai, yung, sa yung kanina, yung sinasabi si Chiang Mai na Singaporean? Nakita ba kayo?
Ah, nagpatulong po ako sa Batam, Indonesia kay Zhang Jie.
Ang,
Zhang Jie.
y- yun po yata yung binabanggit kanina ni Congressman Gutierrez, di ba? Yung Chiang Mai, yun, oo.
Yes po.
Mm. Nagpatulong ka at kayo ay, ang, ang nag-arrange ng ang nag-arrange ng hotel ninyo sa Singapore, si Chiang Mai.
Um, ay, pwede ko po i-explain?
Sige po, explain po niyo.
Okay lang po. Um, si Zhang Jie, humingi lang po ako ng tulong during nung pumunta si Wesley Guo sa Indonesia po. Dahil po, he's not familiar with the place po. So, syempre, nag-alala din po ako. So, Nagpatulong po ako sa dati, kay Zhang Jie po. Kasi mas familiar siya doon sa place na yun.
Okay. Si Sheila Guo ay ah, nabanggit sa Senado na ah, sumakay ng bangka, di ba?
Ayun yung pagkasabi na po, pero
Yung pagkasabi, di ba? Oo. Hindi ka naniniwala ron?
ah, hindi, wala po ako. Hindi ko nanood yung news eh.
So, hindi mo pinapaniwalaan na si...
Ah, wala po akong sinasabing hindi ko po pinapaniwalaan.
Ah, okay. So, ano-ano... Ah, ah, hindi mo alam.
Pero hindi, hindi ko po alam. Yes po.
Okay.
Kasi, ah, can I explain?
So, na- nakita... Yeah, yes, go ahead.
Ah, during, I think, July po, July, June, July po, ah, nag-message lang si Wesley Guo na pupunta siya sa Malaysia. Eh, at that time, um, pinuntahan po namin siya.
So, doon na lang kayo nakita sa Batam, Indonesia.
No, Malaysia po.
Ah, sa Malaysia kayo nakita.
Yes po.
Then, magkasama kayo, nagpunta kayo sa Batam, Indonesia.
Ah, nauna po si Wesley Guo.
Okay. Ta- ah, pagkatapos niyan, nagpunta kayo ng Singapore.
Hindi po. Ah, Malaysia.
Ano po yon? From, from, from Philippines, Malaysia, Sing oh, mula, mula sa Pilipinas, mula sa Pilipinas, di ba?
From Malaysia, not Philippine po. Um, meron na.
Sumakay ka ng eroplano eh, mula sa Pilipinas, correct?
Yes po.
Nap- napunta ka ng Malaysia.
Hindi po. Ah, sa other place po ako pumunta. Can I not disclose the place po?
Saan kayo nagkita ni, ni Sheila?
Sa Malaysia po.
Sa Malaysia.
Sa Malaysia po with the Go ah, siblings.
Kasama si Wesley.
Yes po, kasi si Wesley po ang nag-message sa akin.
Tas, tapos nagpunta kayo sa Indonesia,
Nagpunta po kami from Malaysia, ah, suma, ah, pumunta po kami sa Singapore.
Singapore.
Yes po.
Kasama si Alice Guo.
Opo.
Okay. Nung nagpunta kayo sa Singapore, ano ba yon? Yung ba ay pleasure o business? Hindi niyo pinag-usapan, hindi niyo pinag-usapan ang negosyo sa Singapore ni Alice Guo?
Ah, travel lang po. Wala po kami negosyo.
Wala.
Wala po akong negosyo or yung side ko with the Go family.
Ah. Oh, pero, ah, pero kasama ka sa mga korporasyon tulad ng Whirlwind, di ba?
Yes po, pero hindi po kasama si Alice Guo doon.
Negosyo yun, di ba?
Opo.
Oh, yung real estate na yan, yun ang pinaglagyan ng Lucky South ninety-nine, correct?
Yes po.
So alam mo ang ibig sabihin nun, yung Lucky South ninety-nine, POGO yun, di ba?
Ah, si Lucky South ninety-nine, pinarenta niya lang po sa Sub, sublease po.
So, hindi ka kasama sa Lucky South ninety-nine na incorporator o sinabi mo kanina, consultant ka, correct?
Yes po.
O therefore, therefore, nasa POGO business ka rin, sapat consultant ka ng Lucky South ninety-nine.
Rental business po, not POGO business po.
An- ano yon? Alin yon?
Rental business po, not POGO business. Real estate po.
Pero alam mo na yung rental na yan, POGO ang nagre-rent yan.
Yes po, legal POGO.
O di kasama, o di kasama ka din doon, di ba? O ito. Ano ang passport mo aside from Philippine passport?
Wala na po.
Ah, Philippine passport lang. Oo.
Tama po.
Sasabi mo sa akin na hindi ka kasama sa Lucky South ninety-nine, pero alam mo na na-raid ang Lucky South ninety-nine, correct?
Opo, kasi sa amin po yung building and yeah, sa Whirlwind po.
Ah, yung building.
Yung lot, um, as of now, nakapending pa po sa sa court, kung hindi po ako nagkakamali. Eh, yung building is um, sa Whirlwind po, hindi po siya Lucky South.
Yung building, yung place of business ng Whirlwind sa Thai Court, Pulong Maba, Santa Cruz, Porac, Pampanga, correct?
Tama po.
Doon din ang address ng Lucky South ninety-nine, correct?
Tama po, kasi doon, yung, ah, can I explain po?
Go ahead, go ahead.
Salamat po. Ah, dahil nga po ah, si Whirlwind pinarentahan kay Lucky South. Then si Lucky South pinarentahan lang sa mga POGO company.
Kasama ka sa incorporator ng Whirlwind, correct?
Yes po.
Therefore, alam alam mo na pinarental ng Whirlwind yung uh, property ng Whirlwind na kasama ka na incorporator sa Lucky South ninety-nine, correct?
Opo, pero wala po akong any relationship with the POGO.
Okay. Ah, kilala mo si Mister Wu?
Ninong ko po siya.
Ah, siya ang ninong mo.
Opo.
Ah, hindi siya Pilipino, no?
Opo.
Okay. Ah, palagay ko, inimbitahan natin siya rito para makaharap din natin siya, di ba? Ah, sabi ni Miss Mascareñas, ah, nung last na hearing natin, eh, si Mister Wu ang boss mo, correct? Ma- Miss Mascareñas, nabanggit mo na si Mister Wu ang boss mo.
Ay, yes, Mister Chair.
Mister Wu ang boss mo?
Opo.
So, hindi si Miss Cassie Wong Ong ang boss mo.
Ay, hindi po.
Ha?
Hindi po, Mister Chair, hindi po.
Ang nakikipag-negotiate sa'yo, si Mister Wu, hindi si Miss Cassie Ong.
Mister Wu po. Hindi po.
Okay. Bakit mo nabanggit si Miss Cassie Ong?
Ah, dahil kasama ko po siya sa office.
Ah, kasama mo sa office ng ano? Ng Whirlwind o ng Lucky South?
Dragon Wealth System po. Doon po na kami nag-office.
Saan, saan?
Dragon Wealth System po. Sa may Prince Hotel.
Ano yon? Yung, yung by Whirlwind o Lucky South?
Um, at the time po kasi mga permits pa lang po yung ina-apply ng Whirlwind at saka Lucky South. Wala pa po siyang office talaga.
Ang alin?
Yung Whirlwind and Lucky South po. At that time wala pa pong office. Mga permits, permits pa lang po.
So, yung office na yan, office ng Whirlwind at Lucky South.
Um, parang hindi, na, hindi naman po. Sa Dragon Wealth po talaga siya.
Al alin yon?
Dragon Wealth System po.
Dragon Wealth.
Opo.
Yung Dragon Wealth, ano yon? Yung by Lucky South o Whirlwind?
Ah, separate ano po siya, POGO.
Ah, POGO yung Dragon Wealth.
Opo. Yes po.
At doon, kasama mo sa opisina si Miss Cassie Ong.
Actually late uh, po. Opo.
Doon sa Dragon Wealth.
Dahil opo, dahil hired po siya kay ano.
At ang Dragon Wealth, POGO.
Yes po, nalaman ko po yun nung nag-check ako ng list ng POGO sa site po ng PAGCOR at that time.
Okay. Alright. Oh, maganda. Oh, maganda po. Maraming maraming salamat. Ah, kanina, nabanggit ni Congressman Rodriguez, ay Gutierrez ba? Gutierrez. Ah, ah, Miss Baterna, na wala kang kaalam-alam sa Fujian Sheng Amoy Real Estate Corporation. Wala kang alam.
Wala po.
Pero ikaw ang chairman and president. Hindi mo alam.
Ngayon, hindi po.
Ito, meron akong hawak na General Information Sheet nakalagay dito.
Ngayon ko lang po siya nakita, ah, Mister Chair.
Ah, Ronelyn Baterna, Chairman and President. Catherine Cassandra Ong, Director, Treasurer, Secretary. Duan Ren Wu, yung boyfriend mo. Ah, sa kaninong boyfriend do si Duan Ren Wu? Kaninong boyfriend? Ah, hindi. Ah, ninong mo pala. Ninong mo, ah, ah, Miss Cassie Ong. Si Wu.
Yes po.
Oh, siya ay director din, no? Si Xu Xiu, sino yung Su Xiu Xiang, director? Sino yon? Si Su Xiu Zhang. Miss Ong. Sino? Hindi mo kilala?
I'm not sure po.
You're not sure. Ikaw, uh, uh, Miss Baterna, kilala mo hindi?
Hindi po, Mister Chair.
Kayo po ang apat na director and officers of Fujian Sheng Amoy Real Estate Corporation.
Yun lang, ah, Mister Chair, ito ay nakita natin na makasama sila sa POGO. Maraming salamat po.
Thank you, Congressman Abante. The next to interpolate is uh, Congressman Paduano.
Thank you, Mister Chairman. Uh, supposedly, I will just ask to uh, Mister Lacerna. But anyway, uh, Miz Ong, when you were asked by Congressman Abante, you denied to answer uh, dun po sa first na place o country from the Philippines.
Ah, good
From the Philippines ba, saan yung ano mo, entry?
From the Philippines po.
Yeah, no.
Going to Singapore.
Going to Singapore.
Yes po.
Then, after Singapore, after Singapore,
Cannot, pwedeng hindi ko po siya i-disclose for my, yeah.
bakit? But, bakit hindi mo pwede disclose? Hindi, bakit hindi?
Personal.
Tinatanong kita, bakit mo hindi pag ma-disclose?
Personal.
Personal.
Yes po.
Oh, B I D, nandito ba B I D? B I D at saka D F A. So you're not using other passports?
Wala po akong pas, ah, wala akong other passport maliban sa Philippine passport po. You can check it po.
Ah, B I D. Totoo ba na yung from the Philippines, ang entry is Singapore? Have you checked that, B I D?
Uh, yes, Mister Chair. Uh, based on our records, uh, from the Philippines, sumakay siya papuntang Singapore.
Then, after Singapore,
Uh, after after that po, wala na kaming record kasi uh, ang sunod na record na namin is from Indonesia. Uh, she returned here from Indonesia on on
he was deported. She was deported from Indonesia to the Philippines.
Yes po, uh, the Indonesian government deported her, here, Mister Chair.
Okay. Yung D F A ba nandito, Mister Chairman? Uh, Kindly take a seat.
Uh, Von Ryan, passport. Uh, passport division uh, uh, on chair.
Mister Chairman, ah, so you have already tracked the passport records of Miss Cassandra Ong.
Uh, all Philippine passports po.
Ah, uh, he's telling this committee that she only owns a uh, Philippine passport.
Yes po.
Oh, so from the...
And we only have records po kasi uh, we are the Philippine Passport Division of the, of the Philippines. The only records po na meron tayo would definitely be pass, Philippine passports po.
Kaya nga, eh, sabi nga ni Miss Cassandra Ong is using uh, Philippine passport. Now, from the Philippines, sabi niya, he travels to Singapore. Do you confirm that?
Uh, we uh, we don't keep track po of uh, yung travels po. Uh, we issue the passports. It is the immigration officials. For example, sa Pilipinas, B I D po ng Pilipinas ang pwede mag uh, karga po ng, ng B- immigration yon.
Sandali. Sandali.
And it goes to other countries, it's the immigration officers po doon.
Sandali. In the case of Pangilinan spouses, di ba, yung first entry is U S.
Yes.
Tapos kayo rin ang nag-report na pumasok ng Canada.
Ang ginawa po namin is uh, we had contacts, yung mga posts natin, eh, we asked them to ask their contacts.
O di, you check your post. Di ba, in the case of Miss Cassandra Ong, nandito na ngayon, hanggang ngayon, hindi nyo pa alam, hindi pa natin alam.
We will con- we will double check po with uh, our, our Southeast Asia.
Because hindi naman na yan hook, line, and sinker na maniwala kami sa sinasabi ni Cassandra Ong. And sabi niya pa nga, he cannot, she cannot disclose.
We could ask po our, through our embassies, we could ask our kwan, the uh, host governments kung which ports of entry po sila nadaan.
Yeah, kasi Southeast Asia lang yan. Di ba?
Yes, sir. We will ask po our kwan, our uh, embassies to check on it.
Oh, well, can you report that to this committee?
Yes po. We will.
Kasi itong si Cassandra Ong, supposedly, I will withdraw my motion. Pero telling this committee that he cannot, she cannot disclose from Singapore, the place,
Uh, we could check po.
oh, you check. Ah, ito ah, kanina sinabi niya, Singapore, then nag-Malaysia.
Uh, just to be, i- we will just ask the kwan para ma, ma, ma how should I say it? Uh, in order to, for us to connect the dots,
Eh, kasi ganito lang po, ilan na naman yung mga Southeast Asian nation, di ba?
we have ten po.
You have ten.
Yes.
So, when will that be?
Uh, we could have it within by next week, sir.
Next week?
Yes.
You cannot do it within the week?
Pwede, sir. Uh, depende po sa kwan. We will check, sir. We will send the communication po sa mga posts natin.
Hindi nga, I need a commitment because we have another hearing. Maybe, I do not know, maybe Friday or Tuesday or Monday or Wednesday next week.
Uh, at least by Monday, ma meron tayong sigurado, sir. Uh, yes, sir.
By Monday. Mag-overtime kayo kasi kam- tayo nga dito nag-overtime ngayon eh. We started this hearing ten o'clock. Ngayon it's ten o'clock na. Magti ten na.
We will, sir.
We're running for twelve hours here.
I understand, sir.
Okay, so you, do you commit by Monday?
By Monday, we will have information.
Okay. B I D. Again, I raised this question during my the hearing last Tuesday, no? In my committee. Kahapon po. Now, with regards to the case of Cassandra Ong, yung Sheila Guo, nandun pa sa Senado, maybe in the next hearing, papatawag din natin.
Uh, Panglibuan Bayan.
We will ask for the invitation from the Senate. O ngayon, malinaw na ba? Na-check nyo na? The basis why Cassandra Ong and party was depar- deported to the Philippines.
Uh, yes, Mister Chair. Uh, upon checking, Mister Chair, uh, the Indonesian government deported Miz Cassandra Ong on the basis that they, they deemed her as a danger to their public, to their security and public order. So based on that, they, they deported, they deported her.
Why? What is the basis of the Indonesian government for tagging Cassandra Ong as a threat to their national security? Ah, yes, D F A, before B I D answer. Yes.
Actually, we have the, the in, our foreign em- our embassy in Jakarta was able to get the documents from the Indonesian minis, the immigration office. Actually, we've drafted. We will be sending a letter, hopefully by tomorrow, uh, attaching the Indonesian documents explaining why uh, Cassandra Ong and uh, Sheila Guo were deported here. And they did note that uh, the reason why uh, Miss Cassandra Ong was uh, deported was because she was, uh, in Indonesian law, uh, she is, she has the possibility to not follow Indonesian immigration laws. The possibility.
So, ganun ang possibility, they deprive Cassandra Ong to stay in Indonesia?
I, I have copies of, I could give you advanced copies of it without our cover letter.
Ganito lang po, para official, kaysa maghakaka tayo dito, you, ano na lang, you, you submit to this committee, the official document coming from Indonesia.
We will.
B I D, pakicheck nyo rin.
Yes po.
Para at least, yung, Mister Chairman, did you allow the council? Okay na? O, sige. Sagutin na ba ni Cassandra Ong? Miss? O, two minutes daw. Basta B I D. B I D ah. Paki-ano nyo, oh, mas, mas may commitment pa dito. Yung D F A, at least documented. Do you have the document from the Indonesian B I D?
Uh, y- yes, yes, Mister Chair. Uh, we secured a copy of the decision of the Indonesian immigration, Your Honor, and we can send a copy uh, in the next hearing, Your Honor, we can send it.
Before the next hearing, that will be, you should submit the document Monday to the COMSEC.
Yes, before, before. Yes, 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 Mister Chair. We will submit it to the to the committees, uh, Mister Chair.
Thank you. Now, can I ask now, are you, Mister Chairman? Chairman?
Uh, yes, uh, Congressman Paduano.
Now, again, will you answer my query? Please.
Ano po yung question?
Di ba yung entry mo is, first entry mo is Singapore, then where?
The Miss Cassandra Ong would like to whisper to you. One minute suspension.